Video, magluluto nga pala ako ng spaghetti dahil request nga ng aking mga anak.
At ngayon ko lang naman magagawa ulit to mga mare dahil rest day ko nga. Pag may pasok na kasi ulit ako mga mare, hindi ko na naman nga magagawa ito. Dapat nga mga mare, kahapon ko pa nga pala ito naluto. Kaso nga mga mare, inatake na naman ako ng katamaran dahil pakiramdam ko'y pagod na pagod pa rin ang katawan ko. Kaya ngayon ko na nga lang hapon mga mare naisipan lutuin to. At ayan nga ang bunso ko mga maret, nagtanong nga siya kung ano nga daw ang lulutuin ko. Nung sinabi ko nga mga maret magluluto ako ng spaghetti, kita nyo naman ay tuwang-tuwa. Dahil kakain na nga raw siya ng spaghetti. Kaya tuloy mga marit nagbalik-balik sa kusina ang bunso ko. Excited na nga kasi mga mare nakakain daw siya ng spaghetti. At binubuksan ko na nga pala dyan mga mare ang aking mga sangkap. Hahaluan ko nga pala mga mare ng Rino para mas masarap nga. At Argentina giniling na nga lang ang hinalo ko mga mare para hindi na nga ako mahirapan pa mag-isa. At syempre mga mare, hindi ko rin nakalimutan ang kondensada dahil mas masarap nga lalong-lalo na sa mga bata. Alam niyo naman ang gusto ng mga bata mga mare, yung medyo matamis-tamis. At syempre mga mare, hindi ko rin nakalimutan dyan ang hotdog na pinakasangkap ng spaghetti natin. Kasi yan naman talaga mga mare ang kadalasan na hinahanap ng mga bata, yung may hotdog nga.
Tapos ko nga magayat mga maret, nilinis ko nga muna ang paligid ng lababo at tinapon ko na nga yung mga basura.
At para medyo lumuwag-luwag naman ang lababo mga mare. At ayan na nga ang aking spaghettihin mga mare, isang kilo nga lang yan. So ayan na nga mga mare, nagsalang na nga ako ng kawali at nagpainit na nga ng mantika. At pagkainit nga ng mantika mga mare, siya ko namang hinulog ang bawang at ang sibuyas. At ayan nga mga mare, isusunod ko na nga ang hotdog. Para maluto muna mga mare bago ko nga ilagay ang sauce. At ayan nga mga mare, hinalo-halo ko na nga at nilagay ko na nga rin ang giniling ng Argentina. Dalawang latang Argentina giniling pala yan nilagay ko mga mare para nga medyo marami at mas masarap. Mas masarap nga naman talaga mga mare pag kompleto nga naman ang sangkap at talaga namang maiibigan nga ng mga anak ko yan. At ayan nga mga maret, hinalo-halo ko nga muna dyan mga maret para nga maluto ang mga sangkap. At sinunod ko naman ang rino dyan mga mare at para naman eh medyo marami-rami ang sahog. At nakita nga ng anak ko yan mga maret, nagpatira nga at ipapalaman nga raw niya sa pandesal. Mahilig din kasi mga mare ang mga anak ko sa tinapay, lalong-lalo na kung may palaman nga. Halos sila na nga lang mga mare nakaubos ng peanut butter ko dahil nga nagtitinda nga rin ako ng tinapay na may peanut butter.
At ayan na nga mga mare, sinunod ko na nga ang condensed milk dyan at para naman may halo-halo ko na nga rin dyan.
Dahil nga mga maret, luto na nga rin naman ang mga sahog ko at sauce na lang talaga ang kailangan. At ayan na nga mga maret, hinalo-halo ko na nga dyan at para naman maisunod ko na nga rin dyan ang spaghetti sauce. At ayan na nga mga maret, ibinuhos ko na nga. At para nga naman mga maret, mas dumami nga ang sauce ng spaghetti. Mas masarap ka naman mga mare pag mas marami nga naman ang spaghetti sauce. Maproseso lang talaga mga mare ang pagluluto, eh kailangan talaga ay matyaga ka rin talaga sa pagluluto. Kumulo na nga dyan ang sauce mga maret, kaya nilagay ko na nga dyan ang pasta. Ang nagbibideo nga pala sa akin dyan mga mare ang aking anak na babae. Kaya sabi ko mga maret, video niya nga ako para may mai-content nga ako. Ang hirap kasi mga mare pag nagko-content ka at wala nga nagbibideo sa'yo. Kaya halos hindi makuha lahat ng ginagawa mo. At ayan na nga mga maret, nailagay ko na nga ang pasta at hinalo-halo ko na nga dyan. Para naman mga mare lahat nga ay malagyan nga ng sauce. At ayan na nga mga maret, kita nyo naman ay nakakatakam talaga. Sabi nga ng anak kong babae, yummy nga daw. Paborito ko rin kasi ito mga mare yung spaghetti kahit nung bata pa ako. Kaya ngayon mga maret, ako na nga ang nagluluto sa paborito ko. At syempre mga mare, makakakain din ang aking mga anak sa luto ko ngayon. Pag may okasyon lang naman ako mga mare nagluluto kasi kadalasan ay sinasabi nga ng mga anak ko, nalutuan ko na nga lang daw sila ng spaghetti. Ngayong birthday kasi ng anak ko mga mare, hindi nga siya magpapaluto at gusto na lang daw niya mga mare at mamasyal nga lang daw kami sa plaza. So yan na nga mga mare, luto na at kakain na nga kami. Excited na dyan mga mare ang bunso ko kaya siya ang unang-una kong sasandukan. Masarap talaga pagmasdan mga mare, lalo na at kakain ang buong pamilya ng sabay-sabay. Ang wala lang talaga ngayon mga mare ay ang panganay ko. Dahil nga mga mare may laro nga siya ng basketball sa nayon. Kaya ipagtatabi ko na lang siya mga mare para naman makatikim siya ng spaghetti. Dahil mga maret kahapon niya nga rin to inaantay mga mare at kala niya nga lulutuin ko na nga ang spaghetti. At ayan na nga ang babae ko mga maret, nag-aantay na nga at kakain na nga daw siya. So yan na nga mga mare, hanggang dito na lang. Salamat!